Saan?
Pa?
Yun, hi guys.
Hello mga tropa. Oh. Ayan, putya nga pare, nakakatakot oh.
Grabe, nakatakot ano. So, isang sementeryo dito sa Silang Cavite.
Tignan mo mga tropa, nandito kami sa Cementeryo sa Silang.
Ito ay burol to, burol.
Barangay Burol daw to.
Burol?
Oo, burol to.
Barangay Burol, oo.
Ah, kaya sinabing burol to kasi paahon-ahon dito eh.
Tsaka
Oo, yun.
Oo.
tanaw mo yung ano, Tagaytay.
Ay, alam mo ba, pucha, pupunta pala ako dito.
Tagaytay.
Diyan pa, di ba naman nakamotor ako.
Oo, oo, oo.
Kanina, oh.
Pucha, yung daan. Ang haba na, alam mo yung wala kang kasabayan. Kasi anong oras na ngayon eh?
Oo, yun nga nakakatakot eh.
12 na ngayon.
Oo, mag alas 12 na. Aray ko.
Hindi, alas 12 na.
Alas 12 na ba?
Oo, alas 12:30 na
Ayan, oh.
Oo nga no.
yata. Oo,
Ayun, oh.
Oo nga no, 12:30.
no, alauna na nga eh.
12 na, oh.
Mga alauna na nga eh. Ito pakita mo.
Oo, 12:32. Ayan oh. Pakita mo sa akin.
12 na, yan.
Oh, 12:32. Ayan mga tropa.
Ayun no, dito rin, dito rin, dito rin.
O sa kanya. Oh, ayan.
Ayun no, 12:32.
12:32. Ayan.
Oo.
Grabe.
Oo.
12:32 na pala.
So yun ang creepy nung dito pala, pupunta pala dito, creepy na lalo na pagdating ko dito.
Ayan. Oo. Tayo na, grabe mga tropa. Grabe. Teka, teka, teka.
Pagpapawisan ka dito talaga eh.
Oo, si Joven di makita eh.
Oo, alam mo kayo Bal, ando doon ka kanina eh.
No, hindi ka makita boy. Dito, dikit, dikit. Yan, yan, yan. Oo.
Habang nag-set up kami dito ni Warley, may naririnig kami dito.
Oo. Oo. Ah, dito?
Yo, yung mga Jax eh.
Oo, oo.
Kaya, dito?
Yun,
Oo, yung sa likod dun.
Diyan. Oo nga eh.
oo.
Kanina parang ano.
Yun yung di nakikita, yung na madalas sa mga nanonood sa atin, yung mga, ba, nag-set up pala tayo dito, ganyan.
Oo. Oo. Oo.
Yung hindi pa nakukuha na ng camera.
Kaya nga, grabe
Camera, hindi pa
Oo.
nakakatakot. Eh mga tropa, eto may mukbang kami ngayon.
Tara, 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 tara.
Nagmukbang kami ngayon. Ah, chicken,
Wala ka dyan, oh. Oh, sige.
spaghetti, ito.
spaghetti, at saka ano, wala kami maano eh. Ito na lang nabili namin. Pasensya.
Chicken.
Yan, ito spaghetti guys.
May spaghetti, oh.
Yan, spaghetti mga tropa, teka.
Spaghetti.
Spaghetti mga tropa. Uhu, teka, teka, teka.
Spaghetti.
Huhu.
Spaghetti. Spaghetti.
Parang iba yung camera ko na.
Yan, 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 teka, teka, yan. Teka, yan.
Ay, putik, nasa harap pala tayo ng ano. Puno pala to.
Oh, ito.
Ano, puno.
Ito yung pinakapuno. Ayan mga tropa, pakita ko sa inyo.
Tara yung puno.
Puno pala to.
Puno, ayan. May flashlight ka?
Ito, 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 ito.
Flashlight mo, ayan. Ayan mga tropa, ayan oh.
Grabe, nakatakot yung harap natin ngayon.
Pakita ko sa inyo, ayan oh.
Harap natin puno.
Ayan, ayan, ayan.
Laking puno, ulo.
Ang laking akasya.
Oh, Jed.
Oh, grabe. Dito kami nag-explore kami tatlo nila Joko.
Oo, ako na-late ako eh. Wala pa akong ano eh.
Oo, na-late ka to eh. Ayan mga tropa, nandito na nga kami, kakain na kami.
Ano yun?
Ano yun? Tsaka na pa. Grabe, grabe.
May parang babaeng umiyak.
Huh? Ano yun? Saan?
Hindi narinig.
Oo nga, parang. Teka.
Ay, meron nga eh. Bahala ka dyan.
Uy, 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 kakain muna kami mga tropa.
Nakain ako ng madami ngayon.
Gutom na.
Ito, tirahin natin ito.
Oo, gutom na gutom na kami.
Ano, ano?
Uy, may kutsara tinidor to, wala?
Bahala ka dyan.
Wala.
Oh, dami, oo.
Ha?
Ayun pala eh.
Ayun, wala, ayun pala eh.
Oo.
Pala, di aluin natin to.
Tinidor.
Hindi, kainin mo na.
Ay, gusto ko din chicken.
Kainin mo na ba?
Kanya-kanya na. Kanya, oo, kanya-kanya.
Kanya-kanya na ba?
Eh, tingin-gisa tayo eh. Mga tropa, ha?
Ayaw mo subo?
Nandito kami mukbang.
Yan, food trip.
Woohoo! Food trip, food trip.
Mukbang food trip.
Aluin mo muna to, boy.
Diyan ito sa camera yung mukbang ko.
Oo,
Ayos to ah.
Parang ang dilim ngayon.
papakita ko sa inyo.
Kaya,
Ang dilim nga eh.
Hindi tulad nung nakaraan, di ba?
Kandila lang tayo. Ayan oh.
Hindi kahit, hindi nung
Ay, oo.
kandila challenge natin eh.
yung ibang ano eh, nagkakanakandila tayo nung nakaraan eh.
Tanga na pare. Oo.
Hindi ganito kadilim eh.
Eh, hindi. Ibang dilim ngayon. Putya, ragis na yan. Uhu, mga tropa yan, oh, kakain na.
Tirahin natin to.
Tirahin na, tirahin na.
First bite. Saan?
Pa?
Oh?
May nakita ako sa camera ko. May dumaan sa likod ko.
Where?
Oo nga, no, may
Oo.
May detective ko.
nadidetect kayo, no?
Hello?
Oo.
May nadidetect, boy. Tingnan mo.
Subject lost. Oh shit!
Boy, tangina boy. Putang ina boy.
Uy, putang ina yan.
Tao dyan?
Nagulat ako.
Puta, kinilabutan ako ah.
Tangina boy, nagulat ako.
Boy, kinilabutan ako.
May dumaan sa likod ko.
Hindi,
Promise sa'yo, no?
Ako rin.
meron nga siya nakuha.
Eh, grabe kilabot ko, ayun
Oo.
Alam mo yung nag-red?
ah.
Oo.
Oh, nga, yun nga, yun nga, yun nga.
Puta
Nag-red, di ba?
Nag-red,
ragis na yan.
Tapos, alam mo yung square na may
nag-red.
Oo, teka, teka boy, boy, i-flashlight mo, flashlight,
Oo.
subject lost.
flashlight ko, flashlight ko. Hindi, malaki, malaki, malaki.
Ito.
Putang ina boy.
Subject lost. Baka meron. Gagi, meron yata yun.
Putang ina, gago. Hindi, nakita ko sa camera ko eh. May dumaan sa likod ko.
Eh, di ba? Di ba, Dax, di ba?
Hindi nga. Kaya kikalabutan ako ba?
Oo. Tangina boy.
Huwag kang magbiro.
Hindi, totoo. May dumaan sa likod ko.
Ang ano, boy?
Puta, habang kumakain ko, may nakita ko, gumanyon.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Hindi nga.
Grabe.
Oo.
Wala. Tayo ng tao dito.
Tangina pare, hindi. Nagulat ako eh.
Hindi, pati nakita ko sa camera mo, subject lost nakalagay.
Oo.
Oo nga,
Ibig sabihin,
Oo.
nakita ko din. Oo, nakita ko din.
May nakita
may na-detect sa likod
Oo,
siya eh.
niya eh. May na-detect sa likod ni Bal.
oh, di ba sabi ko, Dax, may ano, oh.
Tangina boy, kinalabutan ako talaga. Puta ragis yan.
Ito, kinilabutan talaga ako eh.
Ano tsura? Ano tsura ba?
Ha?
Wala.
Pare, ang puti, gumanyon, dumaan sa likod eh. Kitang-kita ko sa camera eh.
Puta, grabe kilabot ko, boy. Kaya, tignan mo, kilabot ako.
Pucha, yan.
Oo. Ewan ko kung basta na-view ko eh.
Kinilabutan ako.
Putang ina boy.
Tirahin na natin ito muna.
Hindi, try mo natin kasi
Teka boy, tangina.
Tapusin na natin.
Teka.
pucha, pag ano, ganito yan eh.
Huh.
Kasi pucha, pag may nakita yan sa camera natin,
Oh. Oo.
Oo.
mawawala tayo sa awisyo dito eh.
Oo.
Ano, tapusin na muna natin
Tapusin muna
Teka,
tong video.
natin.
teka, teka, mga tropa.
Tapos mamaya tingnan natin kung may nagpakita talaga
Ay, tapusin muna namin
Oo.
sa video ni Bal.
itong mukbang namin.
Ay, kaloko.
Oh, teka, teka ka.
Hindi nga Bal, kalokohan yun ah.
Di pa ako nakakasubo eh.
Putang ina boy. So, pagsubo ko, may dumaan sa likod ko eh.
Hindi, pati kita sa video.
Di pa nga ako na.
May kulay pula, di ba?
Oo. May puli.
Tapos subject lost.
Nakita ko nga, may...
Subject loss eh.
Subject lost. Oo.
Tangina boy, grabe.
Ibig sabihin, meron talaga sa likod mo, Bal, kanina.
Oo. May dumaan. Gumanon eh. Ang bilis. Ano yun? Ano yun?
Tingnan mo.
Oo, hindi ganyan. Oo.
Tara, dalian natin.
Putang ina boy.
Tirahin na natin ito, boy.
Sabi, nakatakot mag ano dito ah.
Tangina boy, natakot ako.
Tirahin na natin ito, boy.
Putang ina boy. Kinabahan talaga ako sa totoo lang. Putang ina, hindi ko maano.
Lagi nakakilabot ah. Umpisa pa lang tayo.
Oo.
Guys, umpisa pa lang kami.
Oo, umpisa pa lang kami.
Oo. Hindi pa kami
Di pa nga ako nakakasubo.
Parang may dumaan talaga sa likod ko. Nakita ko may dumaan puti eh.
May dumaan daw na puti sa likod ni Bal.
Di pa nga ako nakakasubo ng isa, boy.
Puta ragis yan.
Nag-red na agad yung camera ni Bal.
Oo, may naditik eh. Kita mo pare, subject close. Saka makakita ng ganun, subject close. Huwag muna po kayo magparamdam, Diyos ko.
Patapusin mo muna kami.
Sarap nito ah.
Putang ina, boy, hindi ako na makakain. Puta, ragis yan. Kinabahan ako dun.
Kita mo talaga puti?
Oo, okay. Pare, puti. Dumaan ganyan, pag ganun, ang bilis eh.
Hindi ko nakita.
Boy, malo tayo sa video.
Sa video, putang ina, boy. Teka, teka. Muning.
Bigyan mo si Muni, ang ingay eh.
Hindi kaya umuwi si Joko Loco? Kasi alam niyang may something dito sa lugar na to.
Oo.
Kasi kanina pa yun.
Sabi ni Joe kasi daw, may nagparamdam talaga dito. Pumunta siya dun sa dulo, sa burol.
Lah.
Ano yun? Tangina, boy, talaga. Kinabahan ako dun eh. Grabe, kilabot ko.
Hmm?
Ikaw, pare. Dumaan sa likod, guman yun eh. Eh, ba't nag-ano siya, nag-subject loss?
Yun nga,
Mom!
Oo.
nagtaka ko kasi ba't nag-subject lock siya?
Anak ng pucha, boy. <laughs> Hindi ako makain. Tangina.
Hindi kaya dito sa ano? Hindi kaya dito sa puno nakatira.
Diyan?
Oo. Ito sa pinag-aanuhan natin.
Tangina, boy. Oo.
Ang laki ng puno ito eh.
Tangina, boy.
Ito lang ang puno.
Ang laki puno ng akasya.
Akasya to.
Oo, akasya.
Ayun oh. Saka, tapusin muna namin to.
Teka, kakain lang kami saglit mga tropa ha. Tatapusin lang namin kung ano yun. Pero magka-flashlight, flashlight na ako. Puta, taragis yan, boy. Talaga nagulat ako, may dumaan sa likod.
Hindi, kung nakita mo sa camera, meron nga talaga yan. Pero mamaya, check natin pala.
Oo.
Tapos natin ha.
Hindi kaya yung bata?
Hindi, ewan ko, boy.
Kasi yung bungad nito, puro bata yung ano eh. Ito nasa likuran natin. Ayun oh.
Hindi, parang malaki, malaking ano eh.
Ayun, bata tapos ano dito, ayun oh.
Putang ina, boy.
Puro bata yan dito eh.
Hindi, swear talaga. Nagulat ako, may dumaan sa likod. May naramdaman ako dumaan sa likod.
Kasi may na-detect siya, di ba? Dax lagi, di ba?
Na-detect niya. Na-detect, oh.
May detect ka, may detect.
Subject close nakalagay. May pula sa likod mismo
Oh, sa likod, oh,
Oo.
ni Bal.
sa likod di ba, oh. Kaya nagulat ako eh.
Kaya kung sino ka, ma'am.
Inabot ko lang, abutan ako eh.
Mamaya ka paramdam.
Alam mo yung nalulutang ako habang kumakain tayo.
Oo.
Kasi iniisip ko yung sinabi mong nung may dumaan nga.
Oo. Boy, grabe. Putang ina, boy, kinabahan talaga ako. Tangina, alas 12 na.
Huwag na, huwag na, huwag ka na mag-flashlight.
Hindi, pare, nakakatakot. Baka mamaya may lumitaw na naman eh.
Hindi, wala lang, boy. Madidetect naman yung boy pag
Tabi-tabi po.
Sabi-sabi po. Pag pinatay ko, baka mamaya lumitaw na naman eh. Na, pinatay ko ha.
Tingnan natin kung may pag-usap sa atin. Necro.
Sige.
Dito tayo.
Hindi nga natin maririnig kung may magparamdam sa atin.
Oo. Muning.
May nakalutang na puti. Ilawan mo nga, ilawan mo.
San, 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 san.
Ano yun? Ilawan mo.
Hey, ribulto, ribulto, ribulto.
Pucha. Revolto, revolto.
Oh.
Ano ba ito? Ano ba ito lang?
Ribulto, ribulto, ribulto. Tangina na, grabe. Hindi.
Yung necro ba natin? Baka kasi hindi natin marinig eh.
Sige. Sige, ikaw ang bahala, mag-necro ka. Pero pare, kinabahan talaga ako.
Mag-aalaw na pala. Kaya pala malakas yung ano.
Asan? Ay, oo. Mag-alauna na eh. So, kanina, habang nag-start pa lang kami, may nakitang nakaputi si Val sa likod. Sa camera.
Oo, sa kami.
Camera niya. Tingnan natin.
Dumaan eh.
Dumaan, dumaan.
Tingnan natin kung mamaya,
Na-detect eh.
Oo.
mga yun, mamaya natin titignan pagkatapos ng mukbang natin.
Oo.
Tapos, ngayon kakausapin natin kung sino yung dumaan dito.
Oo.
Gamit tayo necrophonic, ito ginagamit ito ng mga international ghost hunter katulad ng Mo Sargi, Omar Gosh, pang-communicate sa mga hindi natin nakikita.
Oo. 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 Oo.
So ayan, ito, i-start na tayo.
Oo.
Magandang gabi.
Tapos ko ilaw.
Magandang gabi.
Hello po?
May kasama po ba kami dito?
Andito ba yung... Kilala niyo ba yung nakaputi? Andyan?
Andyan?
Ha?
Andyan?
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 Putang.
Andyan? Nasaan dito?
Hindi nga.
Nasa likod po ba ni Val?
Wag, gago. Tak, ano ba nakakatakot?
Siya po ba yun? Siya po ba yung dumaan sa likod ni Val? Yes.
Yeah?
Uy, putya, ano yun?
Putang ina na yun.
Boss, babae na.
Oo.
Ngayon ko lang narinig yun.
Oo, tumawa eh.
Tumawa.
Ay na naman oh.
Oh.
Hindi ko labutan ako, promise.
Ha?
Ikaw ba yan? Babae ba yun?
Puwit? Puwit na naman.
Babae ba yun? Babae ba yung kanina?
Grabe. Uy, nakakatakot talaga. Pero ang ganda ng flashlight niya, oh.
Ay, oo nga no.
Ang ganda. Liwanag, ibang liwanag ng flashlight niya, oh.
Ano ito ba yung pantay ba ito? Ayun oh.
Oh, ay, saan, saan, saan?
Saan?
Ano yun? Saan, saan?
Saan yun?
Saan, saan, saan?
May itim? May puti?
Oo.
Saan, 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 saan?
Asan?
Saan?
Wala.
Gago.
Wala, ano lang pala, kahoy lang pala boy.
Tangina.
Eh, hindi, nawala ako sa ano, focus. Kasi dahil doon sa sinabi mo, Bal.
Oh, hindi pare, kita ko talaga sa ano ko, nagulat ako eh. May dumaan sa likod ko eh.
Yung parang gumalaw dito, Bal.
Ma'am.
Doon, banda.
Doon?
Mas layo?
Ma'am.
Puta boy, nakakatakot na dito.
Nakakabahan talaga ako, boy.
Hindi, nakatakot talaga dito.
Magaling, no? Pusa. Binibigyan ko ng pusa. Tangina, boy, grabe. Ngayon lang ako napamura ng ganito. Ayun.
Okay lang mamumukbang kami dito.
Boy, may gumaan na naman. May lumagapak dun sa ano. Ano yun? Huh?
Ano yung puti na nasa likod ni Bal?
Tanga na, grabe.
Ano yung puting dumaan sa likod ni Bal?
Kaluluwa po ba yun?
Hmm?
Yes daw. Yes daw.
Yes!
Pucha, yes.
Bisaya, boy. Yes!
Kaluluwa ng lalaki ba yun?
Tangina mo.
Lalaki?
Ano daw?
Babae? Live? Live daw, Bal.
Hindi, wait daw, wait, wait.
Wait ba?
Wait, wait, wait. Nag-iisip ata.
Wait, sige. Lalaki ba yun?
Sige, kaya mo kami.
Babae?
Ha? Puwit daw, puwit na naman. Ang bastos mo, ba't puwit?
Puwet ba?
Oh, puwit.
Dapat na.
Puwit.
Ay, hawakan ka dapat sa
Awa.
Dapat, dapat.
puwet nun.
Ay, put.
Kaya lang nakita mo sa camera.
Oo, palapit eh. Kasi papalapit na.
Hindi, boy, dumaan pa ganun eh. Ganun, oh.
Mabilis lang? Ay, nakalutang?
Uy, boy, ang bilis.
Paano yung lakad para nakalutang? Yung hindi gumaganon?
Hindi, boy. Hindi, ang bilis, gumanyan dumaan eh. Tangina, boy, talaga.
Ay, pucha, pag nakita natin sa video yung lakad niyan, yung parang nakalutang, ay ayawan na.
Iba ang kaba ko. Ay, puta, ayaw niya.
Hindi na ako magmumukbang sa
Ayoko niya.
Ayoko na.
sementeryo.
Ayoko niya.
Last na to.
Nasa to.
Oo, promise, ayoko na.
Last na to.
Hindi na, ayoko na. Grabe.
Hindi ka ba seryoso? Meron talaga?
May nakita ako eh. Parang na ano ko eh.
Meron na kami nakita.
May nakita ako.
May nadidetect yung ano.
Kasi, pare may nadetect yung ano eh.
Oo. Well nga.
May nadetect yung ano, yung ano eh, yung camera eh.
Di ba? Di ba pag sabi ni Bal na gano'n may dumaan, tapos may tumingin ako dito, boy. Di ba tinuro dyan?
Tapos lost.
Los.
Diyos eh.
Pero red siya.
Oo.
Red, red.
Parang tataka ka ba't nagpula?
Hindi na. Dito sa...
Subject lost. Ibig sabihin, may pumindot dyan.
Halimbawa ito si Bal. Andito niya, andito sa likod niya, itong parting kamay ko. Diyan, oh.
Oo.
Diyan niya dito.
Ayan oh, tangina boy, napapa. We.
Live na naman, oh.
We?
Live.
Live ba? Akala ko we. We. Yung parang ganyan ng bibiro, we. Di nga. Wala yung pusa.
Ay, nakakilabot, ah.
Saan yung pusa? Ano?
Kilabutan ako diba lang yun.
Oh, pare, kinilabutan talaga ako.
Ay.
Ay? Ay? Uy, iba talaga pag alas 12 na. Puta. <laughs>
Di ba mag-aalauna na?
Mag-alauna na?
12:46 na. Ayun guys, oh, time check.
Puta ragis na yan. Uy. Time check.
Hindi tayo.
Puta.
12:46 na.
Pare, hindi naman makita eh.
Kita yung boy.
Ha? Kita ba? Eh, you, oh. 12:46. Puta ragis yan, boy. Hindi, kinabahan talaga ako, boy. Iba ang takot ko kanina. Puta na kulang na, lumundag ako eh.
Hindi ko nalasahan yung pagkain ngayon, ah.
Oo. Pare, sa takot ko.
Ano yun? Parang may,
Hindi, meron talaga, meron.
Meron dito, meron.
Meron dito.
Meron dito.
Oh.
Meron dito.
Meron.
Meron?
Meron dito.
Hindi, meron dito pa. Ayun, dito.
Diyan?
Pero yan, tutukan mo dyan. Ikaw ba yan?
Hello? Hello?
Ikaw yan? Yung white lady dito?
Putang na, boy. Grabe. Ay, si Adventure Ducks, oh. PBC, iikutin niya.
Iikot na Dax yung ano.
Hindi, hindi ko ikutin to.
Hindi mo ba ikutin?
Ito.
Oo. <laughs>
Putya. Boy, hindi ko kaya.
Basta ako dito. Ubusin mo na to.
Posibleng may puting dadaan kasi makikita agad natin yun. Pati mararamdaman natin.
Kaya nga.
Pero ikaw naramdaman mo, sabi mo, may dumaan sa likod mo eh.
Oo, pagtingin ko sa camera ko eh. Di ba ano pa lang tayo nag-i-intro?
Tapos may na-detect eh.
Tangina, biglang may nakitang puti eh.
Kitang-kita ko may na-detect eh. Meron eh.
May puti biglang nag-detect siya ng ano eh. Subject loss eh.
Yun nga, nakita ko may, yung pa yung nakita ko may pula.
Oo. Oo, nagpula.
May pula.
Sabi ni Bal, sa tabi niya mismo.
Sa likod ko, dito.
Sa likod niya, sa likod niya. Di ba yung ulo ni
Gumanon eh.
Sa likod, oo, yun.
Bala ito dito sa may ano, may subject loss.
Kabanda likod niya. Oh.
Oo. Ito, dito boy, ayan.
Ibig sabihin, may na-detect talaga maliban sa atin.
Ayan, alitap-tap oh.
Alitap-tap po.
Alitap-tap.
Pag may, ibig sabihin niya, pag may tap-tap daw, may ano.
Meron?
Oo.
Oo, pag may alitap-tap.
May tap-tap daw.
Puta talaga yan, boy.
May kasama daw yan.
Ano nangyari? Ba't naggaganto na naman yung camera ko?
Ha?
Yung parang ano, may mist sa loob.
Tangina, boy. Uy. Mm-hmm.
Ano ba yun?
Ano yan, boy? Na moist, na moist. Putsang ina, boy. Hindi ko kaya na to.
Nagmumist.
Iba. Hayop. Mga tropa, hindi kami makakapag-explore. Mukbang lang, tatapusin lang namin to. Anak, oo, okay na, ayoko na.
Ubusin lang, okay na kami dito.
Putang na, boy, grabe, may naramdaman talaga ako. Dumaan sa likod ko eh.
Nakakilabot. Ano, tara, kain pa tayo.
Oo.
Ubusin na muna natin to.
Kain tayo, teka. Teka, tapusin lang na.
Patay mo na yung flashlight mo, Bal.
Hindi, natatakot ako. Baka mamaya may
Pag nireview natin yung camera mo, pag may puti talaga, hindi na ako mag-explore. <laughs> Hindi ako mag-explore dito.
Tapos na to.
O, ayawan na.
ayoko na dito, puta.
Tapusan na.
<laughs>
Tapusan na to.
Oo. Tangina na, boy, kung ano yung pumapasok sa utak ko ngayon. <laughs> Doon nga, yung nakaparada kami. Parang may gumagalaw doon.
Hmm?
Oo.
Hindi, dibdib kasi ito, burol pa to.
Oo.
Baka gone wrong to.
Ano, doon oh. Muning. Putang ina, boy. Nagulat ako talaga ako doon oh.
Hindi ko mapakali. Alam mo, gusto ko talagang tignan na doon sa camera mo.
Mm-hmm. Mamaya, titignan natin. Sa bunga, mamaya sa simula lang yun.
Sabihin ba natin?
Mamaya.
Simula lang naman yun eh.
Oo, sa simula lang siya, boy. Nagulat ako biglang may lumitaw eh.
Pero may napansin ako. May napansin ako, maanghang yung manok.
Eh, hot and spicy eh.
Kaya pala, puta. Nagpapawisan tuloy ako.
Oo, okay lang yun. Ay, mga tropa.
Ay, kikilabutan ako, Bal.
Taga.
Kanina kaya ko nakita ni Bal kanina. Ando sa video ni Bal. Na-curious talaga ako eh. Gusto ko nga tignan eh.
Oo nga eh.
Wala ibang tao dito, tayo lang.
Kahit ako, boy.
Kasi papunta nga dito, bundok.
Wala na to eh.
Bundok to eh.
Parang burol nga eh.
O, burol lang nga ay wala.
Burol eh.
Bago ako makapunta rito, di ba?
Wala.
Oh, burol. Oo. Papunta pa lang dito, nakakatakot na eh.
Oo.
Dito oh.
Ayan oh, tangina pare, laki ng punong yan oh.
Tanda to. Mas tanda pa sa akin yan, bay.
Hmm.
Sa'yo din, oh, mas tanda pa sa'yo yung
Ay, siyempre naman. Eh, grabe.
Siguro may mga ano to eh.
100 na yan. Mga siguro 50 years, 70 years.
100 years. 100 years na siguro.
Ganun oh. Tangina boy, nakakatakot talaga.
May umuubo dun.
Ha? Ano?
Tao ba dyan?
Ano yun?
Lagi nakakilabot.
Tangina boy, hindi na natin ano yung necro natin ah.
Nag-ano yung camera ko?
Nag-moist.
Nagmo-moist? Ba't kaya?
Moist, ibig sabihin.
Grabe.
Nagmo-moist eh.
Ba moist?
Kinilabutan ako dun ah.
Ano, tara na?
Oh, ano?
Ano, tara na, tara na to.
Tato.
Uy, sayang yun. Dahil pagkain matitira.
Hindi, uwi ko na lang. Papakain ko na sa aso ko.
Hindi, ganito gawin natin ngayon.
Ano? Ano?
Tignan na natin yung sa video mo.
Paano ko yan? Ano eh, di papatay ko yan.
May camera ka, may isa pang camera.
Ayun, nandun ang layo eh.
Sa dulo.
May isa ko pa, di ba?
Wala na, yan lang.
Yung ano?
Mamaya na pagkatapos.
Yung 5?
Mamaya, mamaya. Ayun yung 5 oh.
Mamaya na lang. Ayun ba yun? Kukunin ko, kukunin ko.
Wag na, wag na. Mahirapan lang tayo. Mahirapan ako mag-edit yan. Mamaya, mamaya, pagkatapos na lang. I-review tayo si video mo na lang. No?
O, sige, sige, mamaya na lang.
Oo, mamaya. Tatapusin lang namin itong mga tropa. Kasi talaga, binuksan ko na yung flashlight ko sa takot ko talaga eh.
Ano, ikutin pa ba natin dito?
Hindi na, boy. Ikaw gusto mo ba ikutin?
Hindi na.
Ano, hindi na?
Kinilabutan ako eh. Biglang may dumaan kasi.
Pucha, mag-solo pa sana ako dito.
Oo.
Huwag na boy, okay na tayo dito.
Puta. Hindi ko na kaya. Ikaw, mag-motovlog ka, try mo. <laughs>
<laughs> Gagi, pumara na nga sa matanda kanina eh.
Oo, yung pa pare, isa pang ano.
Hayop na yun.
Magtataka, ba't may pumara sa iyo?
Tapos,
Hindi, sinakay ko pa.
Oo, sinakay mo pa.
Oo, sana dapat pala nagpapunta pala sa location, nagbibideo na ako, no?
kaya nga, dapat inaano mo na, kinukuha mo na yung ano.
Oo. Pare, lalo na pag pumunta ka sa baba, doon sa burol, pababa. Ay, putang ina, boy, nakakatakot yun.
Tama sumigaw?
May sumigaw.
Uy, ano yun?
Ayun, saan, saan?
Ano yun?
Saan, saan?
Bakit? Ano?
Ano yun, saan, saan?
May gumanon eh.
Saan?
Dito, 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 dito.
Diyan? Okay na nga, boy.
Gagi, ano yun?
Gago.
Gagi, ano yun?
Gago, gago. Grabe. Teka, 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 teka.
Gago ah.
Hindi nga.
Hindi ko alam kung ano yun eh.
Gagi, handaan niyo sarili niyo.
Ano yun?
Tao ba dyan? Baka may trip sa atin dito, ha?
Oo.
Kaya nga eh. Sabi sa'yo, Dex, naramdaman mo di ba kanina?
Boy. Grabe. Teka. Mga tropa ha. Umiikot lang kami. Grabe.
Tao ba dyan? Sige, teka, cellphone ko.
Cellphone. Teka, teka, teka. Teka mga tropa ha. Iniikot lang namin ha.
Yung gamit ko na yung gamit meron na.
Teka. Teka.
Ano daw?
Putsang ina pare. Teka, teka.
Hindi ito na.
Saan, saan, saan? Teka, ayan. Iikutin lang namin.
Sa may likod doon.
Pero grabe, mga tropa, talaga nakakatakot talaga dito.
Ay,
Iba, iba ang takot namin dito, grabe. Teka mga tropa, ikot lang namin ha. Ay shit, grabe, ilaw ko pala. Teka, teka, teka. Pakita ko, teka. Ayan.
kita namin yung lugar.
Ayan.
Kung saan yung may Dito dyan, ha?
Diyan? Saan?
Dyan, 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 dyan.
Diyan?
Saan, saan, saan?
Diyan?
Dyan, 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 dyan.
Dito, dito?
Oo, dyan.
Mga tropa, teka, ayan.
Ayun, ayun, ayun guys, sige, guys.
Ayan, mga tropa, teka.
Ayun, ducks.
Grabe mga tropa, dito kami. Ayan. Grabe. Mga tropa, dito kami ngayon, nag-iikot kami. Sabi kasi ni Lucas Vlog, pinakita daw siya dito sa lugar na to.
Tao ba dyan?
Grabe. Iba. Putsaragis na yan.
Dito, grabe galabot dito.
Oo, pre, iba. Meron ba? Ayan, oh, iniikot niya, oh. Iniikot niya mga tropa. Ito ako, ito ako eh. Oh, ayan. Grabe.
Ito, ducks.
May nakita ka? Ayan, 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 mga tropa, oh. Ayan, ayan, iniikot lang, pina-flashlightan namin.
Wala, walang something dito.
Wala.
Ikaw, tingnan mo dyan.
Ayan, mga tropa, ina.
May nakita daw si Warke.
Kaya nga, may nakita daw si Lucas eh. Pero mga tropa, babalik kami dito. Ano, balik tayo, tapusin na natin to.
Tapusin natin to?
Tapusin na natin.
Tara, tapusin natin.
Hanggang dito na lang ano.
O, tapusin natin yun.
Tapusin na lang namin, tatapusin namin yung mukbang namin. Oo, ano yan, oh, nag-ano na naman siya, oh.
Ano yan?
Pare, oh, ano, oh, subject loss.
Dito na naman.
Subject loss na naman.
Ala po, parang siya, subject loss. Teka, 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 teka.
Baka ikaw na yung inaano niyan, Bal.
Teka. Ayan, teka, oh. Ito ako, ito ako, ito ako.
Ayusin mo, tingnan mo.
Ayan, ayan. Subject loss daw, subject, ayan.
Subject loss.
Pucha, ragising, grabe. Babalik kami mga tropa. <clears throat> Nawala, nag-ikot lang kami.
Ligpitin natin to. Tara.
Oo, teka, tatapusin lang namin to. Ay, mga tropa.
Uy, sayang yung mga ano, di na kinain.
Sayang, oh, dami.
Kaya nga.
Teka, uwi ko na lang yung pagkain sa aso ko na lang yan.
O, sige.
Papakain ko na sa aso. Ayan.
Ba't ganun yung camera ko? Nagkakaroon siya ng ano.
Oh, nagloko, nag-ano.
Ayun, oh, nagkakaroon ng ganun. Tinan mo. Nagmamoist. Ano yan?
Grabe. <clears throat> Ayan, mga tropa, dito kami.
Nagmamoist to. Ayun, oh. Kita mo?
Oo nga, ano, nag-moist.
Ano yan?
Ah, nag-moist yan. Kailangan mo initan. I-ano mo sa ano.
Ilagay mo sa bigas.
Hindi, gago, ano lang. Yan, yan, para mawala. Mawala yan.
Di ba naman masira?
Baka nasira.
Hindi, ano lang, ayan oh. Ay, wala.
Hindi, ganun pa din.
Dapat yung blower, blower yan, blower. Wag ganyan.
Di, balik naman yan.
Blower ang gagamitin mo dyan. Wag mo ano, masisira yan pag
Oh,
Tapos tayo.
oh, tapos na.
tara, tara, tara.
Ayan, mga tropa.
Tapos tayo.
Papaalam na kami at tatapusin lang namin to.
Ayawan na to.
Puta ragis na yan, hindi ko na kinaya.
So, kanina, yun, kung nakita nyo, may dumaan sa likod ni Bal. Sabi niya, nakita niya mismo sa camera niya. Yun.
Oo.
Tapos, yun, hindi na kami mapakali dito. Nakita niyo naman na, totoong nakikita niyo si Bal na flashlight ng flashlight sa likod kasi talaga natatakot na si Bal.
Oo. Oo.
So, lahat kami natakot na rin dito.
Puta ragis yan. Oo.
Nakahawa yung takot, lalo na pag may nakita ka talagang red-handed.
Oo. Oo. Biglang may lumitaw sa likod.
Oh, subject lost, sa likod mo pa.
Oo. Oo.
Oh, dyan.
Grabe yun, ano?
Subject loss, puta ragis na yun.
Oo.
First time na nangyari sa
Oo.
Kitang-kita ko talaga eh,
ganun, no?
Grabe.
subject lost eh. Kahit yung nakita nyo kanina, tinignan ko dito yung camera ni Bal.
Teka, teka. Oo.
May ano pa, square pa na pool.
Mas pero,
Oo, square na pula. Uy, lagay mo na lang dyan yung ano, yung manok.
May square pa na dito.
Yan, yung manok, lagay mo dyan.
So yun, tatapusin na namin.
Tatapusin lang namin mga tropa.
Camera ni Val.
Oo.
Oo.
Kaya mga tropa, pasensya na. Tatapusin na namin. At kami magpa-pack up na. O, yan na lang, iuwi na lang natin yan. Okay na.
Saan to? Tatlo pa to eh.
Oo, papakain ko sa akin ano.
Kay ano, kay Brownie.
Okay, Brownie. Oo, kay Blackie, Brownie at ano, kay Chiki. Yan. Yan, lagay mo yan dyan. Sige mga tropa, kami papaalam na. At ano, paalam na kami mga tropa ha.
Paalam na.
Ha? At saka hindi namin alam na ganito mangyari.
Oo.
Grabe. No?
Boy, bigyan mo ng
Mga tropa, grabe, grabe. Ito ako, ayan ako, ayan oh. Wala akong flashlight eh. Bigla dito, dito. Ayan, papakita ko sa inyo dito, dito yan. Dito, dito, dumaan. Sa likod ko eh. Ayan, ayan. Ayan, dito, dito. Ayan, dyan. Bumaybay pa ganun eh.
Diba?
Oo. Dito, dito.
Sinasabi ni Val.
Sa likod ng kandila, ayan yung kandilang yan.
Kung yung sinasabi ni Val, doon niya na-detect yung ano.
Yan, kandilang yan. Oo. Oo. Doon.
Tsaka na-detect ng camera niya.
Oo.
Kasi nag-ano eh.
Nagulat talaga ako. Grabe, sabi ko, puta ragis yan.
Parang ayoko na mag-explore.
<laughs> Try mo mag-motor vlog ka.
Motovlog ka.
<laughs> Baka may makasalubong ka doon. Oo, diyan may makasalubong ka.
Pag uwi kasi nila, mag-motovlog pa ako. Ayun.
Oh, taragis yan, hindi ko na kaya. Ayoko na. Ayan, mga tropa. Oo, tama na. Ano?
Ay, angkas ka sa akin, Val.
<laughs> Ayoko, ayoko. Ayoko. Oo, taragis yan. Hindi na.
Bal,
Hindi na, hindi na, hindi na. Ayoko, ayoko. Tayong dalawa na lang ni Joven. Ni Lucas.
Tayo, Val. Dali, angkas nga kita, Bal.
Ayoko, ayoko. Natatakot na.
Video ka din, syempre.
Ay, syempre, nakakatakot eh. Ayoko na. Hindi ko na kaya, pare. Natakot ako. Bigla ako kinabahan dito eh.
Tara, tara, tara.
O siya, mga tropa, magpapaalam na kami.
Sige, sige, paalam
Paalam na kami ha. At i-review lang namin yung ano, yung video ni pakita ko sa kanila.
Review natin.
Oo.
Linisin na natin.
Siya mga tropa, papaalam at papasalamat ako dito.
Sige, sige.
Eh, ito.
Bye.
Ayan, oh, ayan si Adventure Duck, si Lucas Vlog. Ayan ha. Papaalam, papost ko ulit yung mga tropa natin. Ha? Ha? Diyos ko. Grabe, mga tropa, papaalam, papaalam, paalam.